Ito ang itsura niya pag titingnan natin sa malayuan. Ayan o. Ganda talaga no, parang wall no. Ito yung last na pinuntahan natin mga ka-gems nung uh, para siyang remnants ng ancient wall. Ayan o. Ganda na ito guys. Wala, bakit umuulan? Tingnan niyo po yung ano, pagkaga ano niya. So yung mga bato dito guys is perfectly fit it. Kumbaga na-fit siya to each other. O ayan o, as you can see, ayan o. Talagang final siya. So ayan, akalain mo talagang isang ancient wall. So, punta tayo dun sa kabila guys. Yan, ito naman yung kabilang side. As you can see, oh, tingnan nyo po guys. Yung mga bato, oh. Perfectly aligned. Ayan oh. Talagang uh, sinalpak siya or perfectly fit. Finit siya dun sa corresponding shape ng bato. Ayan oh. As you can see, ayan oh. Ayan, so so ano, para talang pagkamalan mo siyang ancient wall. Ayan oh. Pero malay mo guys, baka. Ayan oh. Kakaiba dito guys oh. So balikan natin dun sa kabila. Kasi napakaganda. Kung gawa ng nature to, so amazing, di ba? Yan oh. Ang ganda, di ba? Ayan. Comment nyo lang sa comment section guys kung nature ba to. Hmm, ang gaganda dito yung mga bato. So, ayan oh. Eto, tingnan mo talaga siya para siyang ancient wall. Ayan siya guys. Ayan siya. Ayan. Dito tayo na parts. Hopefully makikita nyo maigi. Ayan siya guys. Ito ang itsura niya pag titingnan natin sa malayuan. Ayan oh. Ganda talaga no, parang wall no. Ano sa tingin nyo guys? Ayan siya. Ayan siya oh. Pag malayuan guys.
So yun na nga guys, no? I-comment nyo na lang sa comment section kung anong opinion nyo dyan. Ayan o. Yan po yung bato na wall na tinutukoy ko kanina. And what do you think guys? It is a wall or it's just a nature? So pag-comment nyo lang din sa comment section. Peace!